Matagal din ako sinamahan ng cellphone ko na to, guys. Ayan. 2018 ko pa to binili. And I must admit talaga naman, gamit na gamit na gamit ko talaga tong cellphone na to. Ayan. Okay. Nagbababay na talaga siya. Pero hindi pa naman to nabubuksan, hindi pa to napapagawa. Susubukan kong ipagawa. Ayan. Grabe, 2018, 2025 pa lang ngayon. Maiksi pa yung buhay mo, be. <laughs> Kaya pa natin yan. <laughs> Gusto pa kitang makasama. My God. <sighs> Hirap na hirap ako mag-isip kapag ang cellphone ko may problema talaga. Kasi andito lahat ng buhay ko eh. Ito talaga yung buhay ko. Ikaw ang buhay ko. Ikaw yung pag-asa ko. Nasa iyo yung pag-asa ko sa lahat ng araw. Nasa iyo talaga yung pag-asa ko, besh.
Boss Odon, 549.
Hindi ka talaga pwedeng mawala. Hindi pwede. Ayan guys, ang problema niya. So, ayan na, nag-on na siya. Oh. Ayan, 'di ba? Mag-on siya, 'di ba? Tapos i-open natin. Hindi na talaga siya nagpa-function ng mabuti. So, gusto kong mag-delete na lang muna. Ayan, mag-delete na muna tayo. Hindi ko na ginagamit dito yung ano, ayan. Ang dami kong i-delete. Picture ni Yuri. Ayoko i-delete ang picture ni Yuri. Ayan. Kasi, ayan. Ay, nagtuloy-tuloy siya ngayon. Subukan natin. Ayan. Ang daming message. <laughs> Oh my God, guys. Hindi ko kayo masyadong maano sa Messenger. Sorry talaga, guys. And ang pinakaano ko dito, yung sa TikTok. Kasi, alam niyo naman guys, ako, I have more plans. I have plans kung bakit yung account ko ay sobrang mahalaga sa akin, no? Ayan. My gosh, talaga. Ooh, ang lalaki ng views. Lumaki yung views. 1, 2, 3, tatlo. Apat, apat ang malalaki yung views. Kahit pa paano, no. So, may nag-viral tayong isang post sa TikTok, guys. <laughs> Ayan, na-open ko siya ngayon. Nalay, salamat naman. Pero kailangan ko siyang i-ano, ano daw?
Kailangan ko siyang, ano tawag dito? Ayan na, namatay na siya. Ayan, namatay na siya. Yun ang problema, guys. Ayan na, oh, diba? Ayan, namamatay siya. Yun ang problema ko sa kanya. Oh, diba? Hindi ko siya magamit. Kaya, sa mga nagme-message sa akin, sa Messenger, sa cellphone. Sa cellphone, guys, you can call me sa my Globe number. You can text me sa Globe. Ang problema ko, Viber and TikTok and Messenger. Ayan. Although sa Messenger, kaya kong i-open dito sa isang cellphone. Pero ito kasing cellphone na to na isa, hindi ko talaga to, ano, low-tech. Ito kasi, gamay na gamay ko talaga to. Hindi ako makalkal sa cellphone, guys. Kaya ito ng cellphone na gamit ko to ngayon, hindi ko to gamay. Hindi ko to masyadong, actually, wala nga laman ang inbox neto ng Messenger eh. Hindi ko, ay Messenger, no. Sa contacts. Kasi, hindi ko talaga siya masyadong ginagamit for communication. Ito talaga. Ito, alam niyo, maiwan ko na lahat. Wag lang itong cellphone na to. Kaya naman, ayan, bumigay na siya. But then, ganun talaga ang buhay. Walang permanente. Uy, hugot yan. Walang permanente. But life must go on. So, ang kailangan natin, bagong cellphone or ipapagawa natin siya. Bahala na. For today, I need to do something about this. I need to do something. Pero guys, yun nga. Pwede nyo ko makontak sa Globe number ko and sa Messenger ko. Sisikapin kong ma-replyan kayo lahat. Ayan. Sa pagpo-post naman, kaya ko naman mag-post ng mga paninda. Post muna siguro. Try ko din mamaya, i-try ko mag-live selling mamaya ng 8:30 ulit. Ayan, 8:30 to 11 PM. Ayan, and sa mga nag-mine, maraming maraming salamat. And shout out kay Mama Erin Kiss. Ayan, thank you so much. Grabe, sinold out niya. <laughs> Sinold out ang mga sando at saka mga damit. Dapat pala dinamihan ko yung pag-ano na, pag-posting. Hindi. <laughs> Joke lang. Mamaya lunchtime magpo-post ako ulit. Wala muna tayong live, guys, no? Kasi ang dami kong intindihin. Ayan. So, medyo distracted ang isip ko kasi dahil dito. <sighs> Ayan. Pero syempre, gumawa na tayo ng plan. May plan A, plan B, plan C na tayo. Syempre, kailangan natin yan. And sobrang frustrated lang talaga ako. Kagahapon pa. Actually, no Sabado pa, guys. Pero na-open ko pa kasi siya. Kahapon yung worst and today ang worst na hindi ko na talaga siya nagagamit. Nung nag-live ako ng Saturday, kaya pa na kaya ko pa siya. Ayan, ngayon talaga hindi na. So, yun. Hindi ko alam kung paano gagawin ko. Ang ano ko ay Viber. Ang Viber hindi ko magamit. Grabe naman. Yung Viber. Messenger kasi nare-reinstall and GCash, and ang GCash natatransfer ko na, and then everything naman natatransfer ko na. Ang Viber hindi ko talaga dito ma-open. Ibang Viber dito sa isa, guys. Kasi ang Viber hindi pwedeng dalawang sa isang cellphone, isa lang talaga.
Yon. So, bahala na kung ano yung... Tsaka pag ang Viber, nawawala yung ibang data kapag ililipat mo, di ba? Just like the last time. Ayan guys, oh, wala talaga, oh. Wala. Ayaw. Yan ang problema ko. So, ayun guys, dito muna tayo. Magsusupport pa rin naman ako sa mga anik-anik natin sa buhay, pero limited talaga, sobrang limited. Ayan, God bless you all!